Nakakaranas ka ba ng pamamanhid, tusok-tusok, parang kinukuryente ang iyong balat sa iyong kamay at sa iyong paa? Akala mo pagod lang yan, pero hindi po dahil sintomas po ito ng nerve damage. And in 9 out of 10 cases, dahil ito sa kakulangan sa isang napakahalagang bitamina. It is not vitamin C and hindi po multivitamin. Kaya naman, if gusto mong malaman ang number 1 vitamin na makakatulong sa iyo for neuropathy symptoms, samahan mo ako sa videong ito. Magandang araw po, Doc Cherry po, Doctor of Physical Therapy, nagtuturo sa inyo ng practical health tips na tiyak na makaka-benefit sa minamahal nating seniors at Filipino adults. Sa videong ito ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba ito considered as the number 1 vitamin for neuropathy. When we say neuropathy po, it is a general term that we use for nerve damage. Paano nga ba ito makakatulong, saang pagkain mo ito kunin, ano ang recommended dosage, at what are the best practices para makatulong sa iyo para mawala agad ang mga sintomas na ito. Bakit nga ba ito considered as the number 1 vitamin for nerve repair? Simple lamang po. Sa lahat ng vitamins, this vitamin ay directly nag-work sa how your nerves function and for nerve repair. Imagine this like para silang langis at tools. It provides the materials para maganda ang pag-function ng iyong nerves, at the same time, building blocks po for nerve repair. Ang vitamins na ito ay tinatawag natin na B vitamins, or when combined together in a supplement, tinatawag natin ito na B-complex. This is considered as the number 1 dahil ito po usually ang first talaga which is recommended by doctors to help you with neuropathy symptoms dahil sa na-mention ko po na dahilan a while ago. Kaya naman, if kulang ka sa B vitamins, tiyak talaga na makakaranas ka ng pamamanhid at tusok-tusok. Ang B vitamins, it comprises of 8 different vitamins. Pero may tatlong napakahalagang B vitamins po which plays a critical role in nerve function and nerve repair. Vitamin B1 or thiamine, napakahalaga nito especially if ang sanhi po ng pamamanhid ay dahil sa mataas na blood sugar level or para sa mga kababayan natin na diagnosed with diabetes. And this is a complication of diabetes known as diabetic neuropathy. Napakahalaga din ng vitamin B6 for nerve transmission. Ang transmission po ng nerve signals mula sa ating utak papunta sa iba't ibang bahagi ng ating katawan and vice versa. And mind you, vitamin B12 din, or known as cobalamin, is also very important. It plays a very significant role for nerve healing. In fact, kung kulang nito, nerve healing won't take place. Ang tamang dosage at tamang kombinasyon ng vitamin B1, vitamin B6 at vitamin B12, may kakayahan ito to lower symptoms of neuropathy for as much as 70% sa loob ng 12 weeks. Sa ano-anong pagkain mo ba pwede kunin ang B vitamins? Pwede mo itong kunin sa matatabang isda tulad ng tuna, dairy products tulad ng gatas at ng itlog. Pwede din sa liver, beef and chicken liver, at pwedeng sa karne. Sa lamang dagat or seafoods, at pwede din sa green leafy vegetables, nuts at beans. Pero bakit marami pa din sa atin ang kulang ng B vitamins? Yes po, dahil B deficiency is common po sa minamahal nating seniors. Common ito if mataas ang antas ng sugar sa iyong dugo or for those who are diagnosed with diabetes, at common din ito for vegans. Now, here are the myths. Dahil akala ng iba ang pamamanhid at pangangalay dahil sa pagod lang. Akala ng iba, if ipamassage mo ito, okay na. At akala ng iba ang pamamanhid, pangangalay at tusok-tusok is part of the normal aging process. Hindi po. Sintomas po ito ng nerve damage at usually if hindi agapan agad, mas lalo itong lumalala over time. Ano nga ba ang recommended dosage ng B vitamins? Ang iyong doktor po ay mag-recommend sa iyo ng isang supplement na may angkop na dosage of at least 100 mg of vitamin B1, at least 100 mg of vitamin B6, dahil take note, hindi din maganda ang sobra-sobrang vitamin B6 dahil pwede din ito makabigay ng neuropathy-like symptoms. And at least 1,000 micrograms of vitamin B12. For vitamin B12, i-check mo dahil ang pinakamainam na form is methylcobalamin. This is the best type of vitamin B12 dahil mas maganda po ang absorption nito sa ating katawan.
Vitamin B supplementation is also best with capsule or sublingual form dahil mas maganda din ang absorption nito na maibibigay sa iyo. According to the American Neurology Association, ang kakulangan po sa vitamin B12 is the most underdiagnosed cause ng pamamanhid at tusok-tusok. If gusto mong malaman ang kakulangan sa vitamin B12, may video tayo dito. I-check mo ito, makakagabay ito sa'yo. Tapos, I will also put the link in the description box below. Ano ang mga best practices na pwede mong gawin together with vitamin B supplementation para mawala ang pamamanhid at tusok-tusok? I-pair mo ang vitamin B together sa tamang pagkain. Iwasan mo ang inflammatory foods tulad ng processed meat, ang too much carbohydrates at sweets, dahil these can worsen neuropathy symptoms po. I-check mo din ang uri ng cooking oil na ginagamit niyo sa bahay dahil ang maling cooking oil po can also worsen neuropathy symptoms. I-pair mo din ang B vitamins mo sa tamang exercises. May mga exercises tayo specific kung saan mo nararamdaman ang pamamanhid at tusok-tusok at kung ano ang sanhi ng neuropathy. Ilalagay ko sa description box below. That way po, mas madali at mas makakatulong ako sa iyo. Iwasan mo din ang dehydration. Keep yourself well hydrated all throughout the day dahil dehydration can worsen neuropathy symptoms at iwasan din ang excessive alcohol and caffeine. These can worsen nerve damage po. Ito po ang mga dapat mong gawin dahil ang pamamanhid at tusok-tusok, it is not part of the normal aging process. Kayang-kaya gawa ng paraan bago ito lumala. If nakaabot ka hanggang sa dulo ng video, please comment po ang iyong edad at kung saan mo nararamdaman ang pamamanhid. That way, mas makakatulong ako sa iyo. Maraming salamat po sa panunood. I will see you on our next video. Hello po, Doc Cherry po. Sino po sa inyo ang hindi pa nakasubok sa BeFreeze Cooling Gel? Kailangan mo talaga itong subukan dahil napakaganda at napaka-unique ng formulation na ito. In fact, marami na tayong repeat orders, repeat users, at marami na ang nag-hoard ng BeFreeze. Napakabango din ito. Pagbukas mo pa lang ng parcel mo, maaamoy mo na talaga ito. And if gusto mong matulog ng mahimbing sa gabi, i-apply mo lang ang BeFreeze Cooling Gel sa iyong leeg, sa iyong upper back, at sa iyong lower back. You will feel refreshed po and relaxed the following day. Wala po itong side effects dahil gawa po ito sa natural imported ingredient na Arnica Montana extract.
If hindi mo pa ito na-check, I will put it in the link below para ma-check mo. At careful din dahil may kumakalat na na fake BeFreeze. Ang original at legit na BeFreeze pwede mo lang mabibili sa ating official store dahil ako po talaga ang nag-formulate nito. Ang consistency din nito pwede mong i-spread para makatipid ka nito. Isang box is only priced at 389 pesos and usually magagamit mo na ito sa loob ng isang buwan. Ang original na BeFreeze po ay nakalagay sa isang box. Tapos ang fake naman, wala itong box. Tapos white ang content ng kanyang gel. This one po is blue-green with lactose beads po to help you feel relaxed. Check mo ang BeFreeze, check mo ang reviews, nakatulong ito sa iba at pwede ding makatulong ito sa'yo. God bless you po.